Wait lang.
Ulit.
Yung uwi kita.
Bata pa ho kami nun, di ba, nagsimula hanggang sa, yun nga, naging kami na, on and off. Kasi marami rin po talagang problema, hindi naman po uh, ganun kadali yung nangyari. Hanggang sa dumating na si Tamara, nagkaroon na po kami ng anak, doon na po pumasok yung family planning sa amin. Hanggang sa, yun, pumunta po kami sa health center, pinaliwanag nila kung ano po yung maitutulong at kung ano po yung mga method na meron sila na maitutulong nila sa amin.
Sinuportahan niya ako kung anong gusto ko. Yun. Para din naman sa kab- kay kabubuti namin yun. Ang mabibigay ko lang na tips sa mga kabataan na katulad namin na gusto mag-family planning, huwag silang mag-alinlangan na gumamit.
Sa tulong po kasi ng family plan, nalilimitahan. Kumbaga nagkakaroon po ng, yun nga, yung agwat, yung tamang agwat ng taon para po masundan yung anak po ninyo.